Hi, mga ka-farm. Ipakita ko sa inyo ang saging hinog sa Madre Cacao, mga ka-farm, oh. Ayan. So, ang ganda ng kanyang pagkahinog, mga ka-farm, oh, ganyan. So kaya ko ito binahagi sa inyo dahil gusto ko rin makakain kayo ng saging na hindi hinog sa sagro, hindi rin hinog sa kalburo. Dapat yung hinog na organic, kaya nito. Sa mga mayroong may sakit dyan, so safety to kainin dahil wala itong halong chemical. Ang abono nito, mga ka-farm, ay organic rin. Yung mga lantang dahon lang niya, mga puno yung lanta, yun ang abono nito. Kung gusto niyo kumain ng saging na walang halong chemical, ganito ang inyong gawin. So at sampulan, mga ka-farm, oh. Kaya nito, di ba? Oh, ayan. Ayan. Oh. Oh, ang sarap. Ang tamis pa. Kapag yung saging, mga ka-farm, ay hininog ng Madre Cacao, talaga mabango ang kanyang hinog. Gaya nito, oh. Sana, mga ka-farm, meron kayong kunting leksyon na nakuha ito sa aking pinapakitang video sa inyo. Yun lang, mga ka-farm. Salamat sa panonood. God bless po. Bye-bye.